Ito ang unang araw ng pagpapabahay ni Ate Elma Valderama sa lugar na ito ng Bulan, Sorsogon. At ito nga, at binili nga namin itong lahat ng mga kailangan namin mula sa buhangin, semento, kahoy, at lahat ng kailangan namin dito. At ito ay pabahay niya kay Lodi Regidor. At sobrang saya ng pamilya na sa ibinigay na tulong ni Ate Elma Valderama. Thank you, thank you very much po, Ate Elma, sa kabaitan ng puso niyo at sobrang malaking tulong to sa darating na Pasko para sa pamilyang ito na talagang karapat-dapat po siyang matulungan. At ito na po ang pang-anim na pabahay niya dito sa Bulan, Sorsogon.
Kaya mo, kuya? Magubaton? Oo, magubaton, kuya. Kaya ma? Siya po yung anak ng papabahayan natin, Ate Elma.
Man ako. Ma, aligos man ako.
Sa imo na tagpira? Ako nagsabi.
Ayan, uh, pangalawang araw na namin ngayon dito na ng pagtrabaho namin ngayon. Ayan. At nakapaghalo na kami na ngayon ng buhos. Ayan. Tuloy na po tayo. Sa pangalawang araw, ito yung nagawa namin.
Pagtapos ini,
Sa dami na nagboluntaryo sa pagpapayos ng bahay na ito na paggawa ni Ate Elma Valderama, ay halos napakadali naming natrabaho dito dahil marami sa kasamahan ko dito ay talagang tumulong at maraming naghahakot ng mga pangangailangan ng gamit dito kahit napakasikip ng lugar na ito. Kaya sobrang salamat po lahat sa inyo.
Kapoy ka na?
At itong taong naman na dumating ay siya naman yung laging nagbibigay sa amin ng libreng ulam kasi yung hanap buhay niya ay pamimingwit ng isda. Kaya sobra akong nagpapasalamat sa kanya sa kabutihan ng puso niya na lagi kaming binibigyan ng libreng ulam. Uh, ito naman ang nagbibigay sa amin ng libreng pangulam dahil may bigas kami. Uh, siya naman nagbibigay ng libreng pangulam. Uh, yung hanap buhay niya ay pangingisda. Kaya sobrang salamat ako sa kanya at libreng pangulam dahil po rin sa kanya. Kaya maraming maraming salamat po sa sakripisyo niyo po para dito kay Lodi Regidor. Sige, salamat po. Yan, uh, sa apat na araw na pagtatrabaho ay ito na po, bakas na po at nagsisimula na pong gawin ito. Ayan. Ayan na. Tapos na.
Pagkapawan ka, igot, igot, kung sa pira mo yapon. Pa, hindi mo na pa ako.
Ayan.
Pari mo dilagang.
At uh, maglalagay na po kami ngayon ng lagay ng bubong ngayong araw na ito. Uh, thank you, thank you po very much po Ate Elma sa napakagandang pamasko po para sa kanila. Dito kala Lodi Regidor. Uh, maraming maraming salamat po.